Si mama may dalawa sila. Tama na yan. Tapos na yan. Dito ka.
Ano palang sabi?
Sa akin to anak ko. Sa akin to anak ko.
Sino nagsabi ng ganyan?
Sabi niya, yung may dalawa. Ang angry siya, nisilos siya, ni na.
Ah, nagsilos?
Ano, dalawa sila, anak.
Ah, nagsilos pala yung isa.
Oo.
Ah, bakit may ano pala, may pinagsisilusan pala?
Sige, dalawa ako sin, tawagin ako si may bata. Sige. Anong ginawa mo? Akin to. Tama na yan.
Nag-ana siya.
Umayo,
Ah, nagdrama daw ka diha, nagdrama ka.
Umiyak kasi na iso ka, hindi rin na ka. Ayun na ito yan, hindi naman niya mabalong eh. May sa akin to eh.
Ah, sabi niya sa'yo.
Dito yan siya ni ina eh, mga pitas ni.
Sabi niya nga sa'yo.
Ha?
Sabi niya sa'yo.
Oo.
Ah, kibali, nagkwento ka sa mga nangyayari daw. Ha? Asan ka na? Dito ka. Dito ka muna. Buksan mo, Dinis. Baka mangungutang na naman yan. Nagdadrama pa tayo dito.
Ay, mutang ako sing.
Hindi, Ginoo ko. Mangungutang dagay-dagaw agaw ilhan ko.
Di, kay
Bayho na ang bayho ng palautang.
Mo wifi ako gawangan to baba kay way load ko.
Ganun ba yun?
Practiceon ko itong kuan, i-download ko itong sayaw ng
Sayaw-sayaw ako ro.
Inday, murag palarong bayan ba ngaon?
Gadrama pa nga ni si Dinis, ikaw nga gasamok-samok ka.
Nasa ka si Denise?
Gadrama agaw si Dinis. Gaacting pa gaw yan nga ni. Nakuan ko no. Ang ko ni iso ko, yang ko ni iso ko no, tapos gaway ko ni kanan mami ug daddy, tapos gihila ko no yan, yubali da ko ni kanan kamot, gibira ko no yan, tapos iglong ko no na akin yung iso ko, ay akin yung anak ko, lumayas ka na. Oh, nagdrama daw si Denise, tapos tapos magsikag panuktok diha.
Para masaya ako ng
Wa kay nagangato kang kungkong.
Tung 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 salon.
Uy,
Tung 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 ko. Lo man ang tung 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 salon oh.
Uy, lain niyang kuwan tong tong.
Oy, pero Say dili ma ikaw may naglitok ana ang ilaw ni Denise. Kung salong salon.
Tong tong.
Ano yun, Denise?
Tung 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 salon.
O tong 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 ton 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 salon.
Tong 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 tong.
Say. Ton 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 salon.
Tong tong salon lang niyang mali.
Ah, sabihin mo daw ulit, Denise.
Ballerina cappuccino.
Di ba? Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Ano yung sabihin mo ulit? Yung
Ballerina cappuccino.
Hindi yung ton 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 salon. Ikaw daw.
Talala, hindi.
Usawan tralalera tralala.
<laughs> Ano yung sabi mo? Ay, hinay sa wakiseng kurtina ngaon. Gihimo na mo ng trapo yan ngaon. Asa, Denise, ano yung ton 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 salon daw sabihin mo uli?
Tum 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 salon.
O, tom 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 salon.
O, tong, Dili, umlalis Tong, tong.
Lumapit ka nga dito. Halika.
Ano yun? Ano yung sinabi mo? Tong, tong, sige.
Tum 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 salon.
Oh, tom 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 salon. Nga pakaw di ko. Oh.
Te, patangan sa na ko, Jis.
Oh, kasakit-sakit mo gani mga pagpaginay ko, no. Ton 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 salon.
Wifi ako to baba.
Oh, nandi mag-wifi ko gani.
Ay, dasate.
Ton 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 salon. <laughs> Ano yung tom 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 salon?
Ulitin mo daw, Denise.
Ulitin mo daw.
Tum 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 salon.
Tom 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 agaw salon. Huwag mo iganyan yan ba?
Te, Jis.
Tom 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 salon. Gusto jud niya itong tong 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 kuno salong. <laughs>
Tralalelo, tralala. Chimpajin, bananini.
Okay, pagbabay na.
Krokodilo.
Ballerina cappuccina.
Bye-bye.
Tiga video ka.
Bye-bye.